Nahanap ko na nga yung pinakamagandang portable toilet na kailangan ko at kailangan ng mga elderly natin kapag nasa bahay lang. Magagamit talaga to ng mga mas matatanda natin kasama sa bahay kasi yung iba sa kanila nahihirapan na talaga pumunta sa mga C R. So kapag may portable toilet ka, ididikit mo lang yung malapit or ilalagay mo na lang siya malapit sa kama nila. Hindi na to kasing liit ng mga nakasanayan natin na arinola kasi ito mas pina-level up. Ito may hawakan pa siya, meron tissue holder. Isang ganito siya, kala mo upuan lang. So ito para hygienic, uh, may takip din siya. O, di ba? Ito yung lagay niya ng wiwi. Ito kasing lakas siya ng parang yung regular na arinola na ginagamit natin. May takip din siya. Kaya kung medyo napuno nyo na to, pwede nang itapon sa C R at linisan. Tapos pwede nyo na ibalik. Kung gusto nyo rin ito for personal use o kaya naman pangregalo nyo sa mga um, nanay, tatay nyo na nasa bahay na nahihirapan na mag-C R at gusto nila ng portable na toilet, nasa comment section ng link.